Maayong adlaw sa atong tanan, mayroon na naman tayong sumsuman. Ang bidyong ito ay para sa tanan, no matter kahit wala kang sasakyan. Maniwala ba kayo sa kasabihan, education is the best weapon? Kung atong Tagalogon, lamang ang may alam, kaya I want you to hear this video. May na lang masudlan ang ulo nimo nga blanko. Alam nyo mga kaalbularyo, kahit ako ay walang grado, na di katulad nyo, pero nakita ko pa rin ang respeto na binigay sa akin ng ibang tao.
What?
So now let's proceed to our topic. Pakiusap, makinig kayo at manahimik. Sa mga beginners dyan, ito po ay isang Toyota Fortuner D four D engine. Ang concern ng may-ari nito, ayaw na raw umaandar ang makina lalo na sa umaga. Kaya pumunta siya rito para ipahiling sa inyong albularyo. Nang pinaandar ko na ang makina, gipakita gyud nako dayon ang ebidensya. Perting klaruha, ang charging output voltage nito ay naka twelve volts below. So ngayon wala akong duda. Unang-una, gilili ko dayon ang alternator pulley kasi kadalasan pag ganitong isyo, ang ibang mekaniko magpalit agad ng buo. Sa akin wala naman yang problema, total dili man sad na akong kwarta, pero kung gipit ka pa sa pira, sundin nyo lang ang moves ko, di ba makaingon gyud mo, naigo na naman sa tutho. At nang naipalabas ko ang alternator nito, gituyok-tuyok ko pa wala og patuo ang pulley nito. Kita naman ninyo na talagang freewheeling ito. Ito po ay isa sa mga palatandaan na ang pulley ay kailangan ng palitan. I don't want to waste my time, kaya agad kong pinalitan. Medyo kinabahan ako ng konti kasi ang may-ari ay palaging nakangiti. Kung hindi ako nagkakamali, baka naisip niyang mura lang ang singil ko nito. Alam niyo naman mga kaalbularyo na ang propesyon kong ito ay sobrang delikado, lalo na sa tuwing ako ay magtahas na sa sementeryo. And now, fast forward tayo, pagkatapos ko nang naikabit ulit ang alternator assembly, sa walay langay-langay, pinaandar ko agad ang makina para magkaalaman na kung umubra ba talaga. At ngayon, kita nyo na ang resulta. Ito po ay umabot na sa thirteen point seven eight volts, naka-idling pa lang ito. Ibig sabihin, nabuhay na ulit ang alternator charging system.
Yan po mga kalbularyo ay nag-charge na talaga ang alternator natin. So ganyan lang po kasimple, pag makaranas kayo ng ganong problema, huwag kayong magpalit ng alternator assembly. So dapat tingnan muna natin ang pulley kung gumagalaw ba. Alright, so maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the highest glory. Thank you so much. Babu!